May mga manok at andun si Barangay Dona. Good morning. Anong ginagawa mo dyan?
Good morning. O, tingnan mo. O, tingnan nyo muna.
Busy ka?
Oh. Bago ko ipakain, oh.
Tanong pala. Bago mapakain.
May saging. Ang dami kasing saging binigay sa akin, oh. Oh, di ba? O, ano tinatanong mo? Magtanong ka na. <laughs> Ako ba yun?
May nagtatanong nga.
Ako ba si ano? Ako ba si Tatalino? <laughs> Oh, sige.
May nagtanong lang doon sa aking Aling Mimay Show kung okay lang ba na walang successor o kung anumang supplement na ipinapakain sa mga manok. Yung mga natural-natural lang na mga pinapakain, okay lang daw ba yon?
Saan? Para sa?
Para sa mga Texas, sa mga pang-breed.
Ah, pang...
Oo.
Okay lang ba na
O, hindi, kunwari wala siyang successor, ganyan.
wala siyang painom na pang...
Oo, wala siyang painom na breeder aid, ganyan.
Ay, okay lang. Unang-unang panahon, ganyan naman. Wala naman successor, tsaka wala naman breeder aid eh. Wala naman ding mga special na pagkain para sa mga breeder eh. Sa mga mangingitlog, meron. Yung mga sa mga layers. Yung tinitindang itlog, yun, may special silang kinakain para malakas silang mangitlog. Yun, meron nun. Pero sa mga Texas, nung bata ako, wala naman eh.
Mhm.
Mash lang nga eh. Mash lang nga pinapakain eh. Tapos pellets, grains, ganyan lang. Kailan lang to nagsilabasan nung mga high school na siguro ako noon eh. Pero nung ako elementary, no? Tagal na yun. <laughs> Tagal na yun, no? Wala pa. So okay lang naman dati, gano'n naman eh, nung unang panahon. Kahit mga native, nagpo-produce naman ng magagandang mga anak yan eh. Mga native, di ba? Yun nga lang, kaya nag-imbento yung mga yan. <clears throat> Para yung mga inahin, mostly para sa inahin talaga yun eh.
Mhm.
Para lang makain niya yung kung ano yung kailangan niya habang siya'y nagbe-breed o nangingitlog. Habang siya'y nasa breeding. Para hindi nauubos yung mga supply niya sa katawan, mas consistent yung mga itlog na ilalabas niya. Siguro hindi yun eksperto. <laughs> Akin lang yun. Para sa akin ganun. Siguro para yung kakainin ng inahin, yung nutrients na kailangan ng katawan niya para mag-produce ng mga itlog na consistent ang kalidad, tsaka yung kung gaano siya ka-healthy na itlog. Kasi siyempre pag wala kang yung kinakain ng inahin, eh may certain nutrients na wala. No? Baka kukuha siya sa katawan niya para mapunan niya yung mga walang nutrients sa pag-produce niya niyang itlog. Siyempre medyo na ano inahin, na kukulangan ng nutrients. Habang siya'y nangingitlog, doon siya kumukuha.
O, di ba? Para hindi lang siya siguro mahirapan, bilang tulong na rin sa mga breeder. Para sa akin, yun lang ang ano niyan, role niyan. Yung <clears throat> ibigay niya yung nararapat na mga nutrients na kailangan ng mga nangitlog.
Kumbaga pinaka-back up niya ng kanyang nutrient.
No, parang, oo, para hindi lang siya nadidipdip. Para akong ano. <laughs> Nag-explain ako para akong mga teacher eh. Hindi po yun eksperto ha. Ayon lang sa aking, baga, common sense lang sa akin yun. Pwede naman magpakain ng kahit ano. Sustansyahin nyo na lang yung variation. Dagdagan nyo na saging. Oh. O mga dahon-dahon. Calcium para kung wala kayo niyan. Pwede naman.
Ibig sabihin kung walang ganito dati ang ginagawa, magdidik-dik-dik-dik ng mga oyster shell, calcium.
Oo, kaya kasi nung unang panahon, nung mga native, nakakawala yan eh. So nakakain nila kung ano yung kailangan ng katawan nila.
Oo. Wala pang tagakuha ng mga manok, no?
Oo, wala, hindi sila nakakulong eh.
Or nakatali.
O, yun ang aking sagot sa iyong katanungan. Sana'y <laughs> naliwanagan ka ha.
Papakain ka na. <laughs> Naliwanagan siya.
Yun ay hindi, take note, hindi yun eksperto ha. Aking ano lang yun. Imahinasyon. Mm.
Buti hindi siya natali.
<laughs>
<laughs>
Parang, ano ko, ito nga talaga oh. Akala mo mauubusan eh. Kenny tayo, Kenny. May Kenny. Oh, di ba? <laughs> May Kenny ako. Sa mga nagtatanong, ba't parang nagtatagalog ako, may accent ng Kapampangan. Kasi ako'y Kapampangan. <laughs> Napaghahalata, mga kaibigan. <laughs> Kitang-kita na, tatago pa. Yan. Tinataob ko yan kasi hindi lang sa dinadaga eh. Pinapalaka, dinadaga din. O, ito na ang iyong katanungan, no? Nilalagyan ng successor. Ito, ayan. Pellet lang siya na ordinary. Ang itsura. Pero yung laman lang niya. Pero mura lang to. Hindi, mas mahal pa nga yung ano, yung pangkondisyon.
Kondisyon sa panabong.
Oo, yung
Kasi yan, pang-kondisyon yan sa ano eh, pagbubuntis eh. Pagbubuntis.
<laughs> oh, ito si ano, Macho Gupito.
<laughs>
Ano yung sa kanya?
Topping.
O, kailangan may toppings. Ayan.
Ang gwapito, kakulit mo.
Yan. Sama na yung merienda. Tatawag pa. O, ito. O, dito. Kain na kayo. Yan na.
Talaga?
Huwag ka na magtawag. Matsuwap dito.
Baka magpuntahan lahat ng manok dito. Sorry ka. Mauubos yung pagkain mo. Ito, yan. Breeder aid ito. Successor at breeder aid. Hindi ko alam kung alin ang maganda, yung Egg 1000 o yung breeder aid kasi.
Siguro yung Egg 1000, pang ano talaga yun.
O, alam ko nilikha yun sa mga layers eh.
Pang layer. Oo, kasi para maging 1,000 yung eggs nila.
Para mabilis silang
Para maging 1,000 yung eggs nila.
maka-create ng itlog.
Oo.
O, yan ah. Di ba? Breeder aid at successor para sa mga breeder. Para di breeder, ordinaryong maintenance feed namin. Dito. Dito tayo sa kabila. Panoorin nyo na lang ako magpakain. <laughs> Ay. So.
Successor. Loka.
Ay, ay, ay. Sasamalo. Wala mo lang, sasamalo.
<laughs> Maranap ka, Barbaro.
Sasamalo.
<laughs>
Oh, ha? Pag naglalagay ka ng saging o anumang prutas, kahit wala silang damo, okay lang.
Toppings. Okay lang. Oh.
Ito na. Ay, ay, ay. Isa dito.
Tag-isa kayo, tag-isa.
Tag-isa, tag-isa. Ay. <laughs> Huwag mong i-box out yan. Ayan, oh. Oh. Bina-box out niya kung...
Ay. Para sweet.
Ha?
Para sweet.
Bina-box out niya.
Kumakain lang sila sa isang plato.
Oh.
Asan yung inumin?
Siyempre.
Siyempre, siyempre, pandelemon.
Iniinom. Agua di vitamina.
Bah, parang may itlog dun ah.
<laughs> Oo.
Ayun na, nakikita ko dito.
Nangingitlog na si ano?
Lady Blue.
Lady Blue. Ang daming binibitbit. Ay, nako. Bibitbit ang ano.
Ako na nga magbitbit nito. Grabe ka. Lady Blue, may baby na si Lady Blue. Maganda ng itlog niya. Dahil siguro yan sa ano, breeder aid at saka sa successor.
Oh.
Kasi naka-priming sila, ne?
Oh, naka-prime yan. Natataranta ka pa.
Saging kami, saging. <laughs> Grabe makapag ano na, pero kapag react ka na.
Natataranta eh, oh.
Oh. Itlog.
Ay, nako. Itlog.
Ano to? Wala tong, hindi to fertile.
Oo, syempre.
Nadumihan na. Mm. Ganda, no?
Yes.
Well, mga kaibigan, yan ang kasagutan sa tanong ni Aling Mimay Show. Hanggang susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam! Thank you for the egg, Lady Blue.
Oh.